Magandang araw, mga idol, ako nga pala si The Modifier. Ang location nga pala natin ay St. Joseph Homes 1, Gulod, Cabuyao, Laguna. Pwede nyo itong i-Google Map, The Modifier. Hindi nga pala ito sa Indonesia. Marami kasi ang mga kumukuha nung video natin para i-post sa Indonesia. Kaya napapagkamalan ngayon tayo na taga-Indo or yung video natin ay galing ng Indo. Hindi tayo kumukuha ng ibang video para i-post dito sa sarili nating page. Hindi naman tayo katulad ng ibang page na kumukuha lang ng video ng iba para i-post sa page nila. At isa pa dito, mga idol, sariling gawa lang natin yung pinopost natin. Ayan, may mga gawa tayo na walang nabibili sa kahit saang motor shop, ano, o kahit saang pabrika tulad nitong ginagawa natin na Racing Boy, 7 inches or 8 inches. Wala kang mabibili nito kahit saang sulok ng mundo. Kaya dito ka lang sa amin makakakita ng ganitong malalaking mags para sa motor, ano. Balak ko nga gumawa ng 10 inches pa.